Hello mga kaibugan! At ngayon palang araw na ito ay pupunta tayo ng town. Ngayon nga pala ay magkikita kami ng mga friends namin doon sa town na walang iba kundi si Ate Amalia, si my friend Roma at si Ate Nining. Medyo na late nga lang ako ng aking pagpunta dahil nga hindi ko pa kabisado ang mga bus dito sa bago naming bahay. At dahil nga ay hindi katulad sa dati naming bahay na nasa fish ponds lang at ang dami-daming bus na pumupunta every five minutes, kagaya ng mga express buses sa diretso na din doon sa town. At nagkita na nga kami dito sa Cafe one.
At
Thank you Ate Amalia sa napakasarap na drink na ito. At dinaanan na din namin ng aming friend na nasa hospital. Ibang klase din ng hospital nila dito kasi ang dami-daming mga binibenta. Madali lang naman kami sa hospital at happy kami na okay na din ang aming colleague at ang aming friend doon.
madali kahit pagkatapos
Tapos namin doon sa hospital, dumiretso na kami ng lakad papunta dito sa Nando's Kitchen para mananghalian na kami. Alas tres na yata ito ng hapon pero okay lang naman kasi busog pa naman kami. Ayun na nga ang aking friend na si Ate Amalia, si my friend Roma at si Ate Neneng.
Asa ta? Ah, doon daw oh, sa may ano. Um, tunga-tunga.
Summer na nga pala dito ngayon sa U K dahil month of June dito sa U K ay summertime na. Kaya naman nung ako sumakay sa bus ay napakainit talaga, buti na lang. At dito sa Nando inaya kami ni Ate Amalia na dito na kami mananghalian. And ang nakaganda dito sa kanila kahit mainit ang panahon ay meron silang fully air-conditioned rooms para sa kainan nila.
at
Dito nga pala ay umorder na sila ng kung ano-ano man ng mga platters-platters na mga pinipili nila dyan ng mga pagkain. At sila na nga ang bahala kung ano yung kanilang o-orderin. Basta't ako na may kakain lang.
Ang Nando's nga pala ay located sa second level ng Cabot Circus, just near the National Ang Nando's restaurant pala ay located sa second level of Cabot Circus sa Bristol Town, na near lang ng Nationwide Building Society. Ang primary order nga pala nila dito sa Nando's ay chicken peri-peri na may iba't ibang mga sauce sila mismo ang gumagawa.
Ang
First time mo nga pala na nakapasok dito sa Nando's Kitchen Restaurant at okay naman ang kanilang napakaganda ng ambience, masasabi ko talaga, at maganda rin ang kanilang customer service dito. At pagdating naman sa food ay meron din naman silang rice.
to
Kung ikaw naman ay rice is life din naman talaga. At eto na nga ay dumating na nga ang sandabakmak na order na platter ni Ate Amalia. Ito grabe lang, hindi namin naubos sa sobrang dami. Nag-order nga kami ng sandamakmak na chicken na inihaw kasi nga mas healthy siya ako kaysa sa mga fried chicken chicken dyan. Meron din kaming rice na parang biryani rice or hindi ko alam kung anong rice ito. Basta kulay siyang yellow at meron din kaming coleslaw. At nung natikman ko na nga ang food ay masasabi ko that this tastes like Mediterranean kasi na merong mga something herbs na parang Arabian herbs na mafe-feel at matitaste mo talaga sa pagkain o sa lasa ng rice nila. At pagdating naman sa drinks guys ay huwag kayong mag-alala dahil bottomless ang saya. Kahit ang ice, bottomless din. Hindi lang naman nakalimit sa Mediterranean or chicken ang kanilang menu dito. Marami din naman silang ibang pre-present na mga British food or iba pang food na gusto mong itry. Depende sa'yo kung anong magustuhan mo sa kanilang menu. Pero para sa akin talaga ay iba pa rin ang panlasang Pinoy. Kasi nga, we're used to Mang Inasal. We're used to kung ano yung lasa ng Mang Inasal, ayun talaga ang masarap sa atin dahil nakasanayan na natin.
Ayoko na rin, ayoko rin naman mag-rice. Ikaw na mag-rice.
Masarap ang ano nila.
Oh, rice mo. Kasi busog pa ako.
Masarap ang timplada nila.
Te.
Okay.
Bu- Busog mi. Dami kong kinain sa bahay.
At ayan na nga ay hindi nga namin naubos ang dami ng in-order ni Ate Amalia at inuwi ko pa sa bahay yung iba. Next stop naman namin ay dito naman kami sa mga pantit bra. Siyempre after namin kumain, gumagala-gala naman kami dito sa mga stores dito sa town at isa na dito ang Ann Summers na nagbebenta ng iba't ibang mga lingerie or mga underwear.
Regalo kay Rael.
Regalo ko kay Ate Amalia.
How much is that?
Regalo.
Regalo kay Borlasoy.
Ba't tayo tumatawa? Ate, meron akong regalo sa Pasko.
Pampaganda ng, pampaganda ng boses ni Amalia. Ate, may gift ako sa'yo. Ate, pampaganda ng boses. Microphone. Microphone, pampaganda ng boses.
Kaya't eto na nga yung store na sinasabi kong for adults only store kaya bawal ang mga bata dito guys. At nandito na nga pala kami guys sa next stop namin after kami bumili ni Ate Amalia sa Ann Summers ng mga underwear. Dito naman kami sa Zara. Ewan ko lang talaga guys ha, kasi para sa akin one year na ako dito sa Bristol at sa U K pero hindi pa talaga ako nakakapasok dito sa Zara store na ito. Ngayon lang talaga ako nakapasok as in for the first time. Pero as in kahit na first time ko dito ang daming mga magaganda pero yun nga lang eh, may kamahalan din pero afford naman kahit papaano. At ang next stop nga naman namin ay second time or third time ko nang pumunta dito, walang iba kundi ang Harvey Nichols Luxury Designer Store. Siyempre hindi natin mapagkakailan na isa talaga sa pantasya ng mga kababaihan na magkaroon ng mga paarte sa katawan at isa na dito yung mga branded luxury items na talagang ibang klase kapag isuot mo kaya kahit itry mo, grabe, iba yung feeling. Pero hindi mo naman kailangang maging mayaman o maging milyonaryo para magkaroon ka. Kung gusto mo, eh, pwede ka namang bumili anytime kung gusto mo lang. Kasi nga dito sa U K, kung may trabaho ka lang at kung alam mo yung budgeting, may priorities, kaya makakabili ka naman ng gusto mo, mabubuhay ka naman. Kaya after nga namin sa Harvey Nichols ay pumunta kami ng H and M at pagkatapos namin sa H and M, marami sana akong nagustuhan kaso lang hinang haba-haba ng fitting room, hindi ako nagka-chance. Kaya lumabas na lang kami, umuwi na si Ate Neneng and pumunta pa kami sa Krispy Kreme, tapos umihi, tapos sa ng bus and uwi na. It's a very long night, very hot day, it's thirty degrees in the U K. At hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Thank you Lord. God bless us all.